Sabi ng matatanda, huwag daw magkasabay magpakasal sa iisang taon sa dalawang magkapatid. Ang unang ikakasal ay si Lara. Ngunit sino ba namang maniniwala sa lumang pamahiin? Sa araw ng kasal ni Lara, lahat ay nagtipon, puno ng saya at ngiti. Ang mga mata ay nakatuon sa bawat sandali. Bawat galaw, bawat tawa. Ngunit isang larawan ang pumukaw sa atensyon ng kameraman. Isang aninong itim tila nakatayo sa harap ni Lara. Pagsapit ng gabi, habang ang mga bisita ay masayang kumakain at nagkikwentuhan, mula sa dilim sa labas, tila may bisita pa. Sa takot na paatras si Lara at sa sahig may nasanggi siya. Isang malaking itim na kandila. At nang muling tignan ni Lara ang matanda sa labas, wala na ito sa kapaligiran. Pagkalipas ng tatlong buwan, ang bunsong si Maya naman ang ikinasal. Iisa lamang ang simbahan. At sa araw na iyon, tila nagigising ang hangin, parang may lihim na nag-aabang. Habang naglalakad si Maya sa gitna ng simbahan, ang mga bulaklak sa paligid ay unti-unting nalalanta.
At ang ilaw ay pumipintig, parang puso na mabagal ang tibok. Ngunit may kakaibang kaba sa hangin. Parang may matang nagmamasid sa dilim. Tila pinipigilan ang kasalan sa bawat tibok ng puso. Pero tuloy pa rin ang kanilang kasal. Walang makakapigil sa pagmamahalan na matatag at wagas. At bago matapos ang seremonya, tinanggal na ang belo at sa harap ng lahat, dumating ang sandali ng pinakahihintay. Dumilim ang buong simbahan. Ngunit nang muling bumalik ang liwanag, wala na si Maya, parang tinangay siya ng dilim. Iniwan ang lahat sa gitna ng katahimikan at tanong. Inabot na sila ng gabi, ang dilim ay bumalot sa bawat sulok ng simbahan. Ang simbahan ay nilibot na rin ng mga sakristan. Hanggang sa mapadpad sila sa likod ng simbahan. Dito, sa sulok ng simbahan na bihirang puntahan. Nagulat ang pari at ang lalaki sa sigaw mula sa labas. Habang ang dalawang sakristan napatakbo ng mabilis palabas. Pagdating nila sa likod ng simbahan, ang hangin ay amoy usok at abo.
At sa gitna ng dilim, ang nakita na lang nila ay ang bestida ni Maya na dahan-dahang kinakain ng apoy. Noong unang panahon, bago pa maganap ang lahat, may dalawang dalagang magkapatid, si Dolorosa at si Catalina. Nakilala nila ang isang sundalong Pilipino, matapang at maginoo. Ang pangalan niya ay Tomas. Habang tumatagal, tila mas lumalalim ang pagkakaibigan ni Tomas at Catalina. Ngunit sa bawat halakhak may matang nagmamasid. Ang kanyang kapatid na unti-unting nilalamon ng selos at pait. Mabilis na lumipas ang mga araw at isang linggo bago ang kasal. Pero nawawala ang bestida pangkasal ni Catalina. Sa paghahanap ni Catalina sa kanilang bahay, ang kanyang mga matay bumuka sa pagkabigla. Doon suot ng kanyang kapatid ang bestida, ninakaw ng kamay ng selos. At doon nag-away sila, dala na rin ng init ng selos at galit. At sa gitna ng pagtatalo, natabig ang kandila. Ang apoy nito'y sumabog sa dilim, humaplos sa mga dingding at sahig. Parang paunang hudyat ng trahedya na paparating. Isang babala sa mga pusong nabalot ng galit at selos. Mabilis na kumalat ang apoy sa loob ng silid. Sa gitna ng naglalagablab na silid, habang gumuguhit na ang apoy sa paligid, tinulak niya ang kaniyang kapatid, isang desperadong hakbang para iligtas ang sarili. Ngunit mabilis ang ganti ng tadhana, walang sandaling ibinigay. At sa sandaling iyon, ang magkapatid ay kapwa nagwakas.
Sa loob ng nasusunog na bahay, dalawang puso ang pinunit ng selos. Dalawang buhay na tinapos ng apoy na sila rin ang nagpaalab. Sa huli, walang mawawala kung makikinig sa mga pamahiin ng matatanda. Lalo na kapag ang pinagmulan ay dilim at trahedya.